So good morning mga paps. Update tayo sa dalawa nating inakay mga paps, no? Kumakain sila ng saging mga paps, oh. Yan. Yan mga paps. Marunong nang kumain ng sila-sila lang mga paps, no? Yan, oh. Yan ang ating dalawang inakay na alimokon mga paps. Yan. Marunong na silang kumain mga paps. Yan. Dito mga paps, no? Yan mga paps. Ang galing ng kumain mga paps. Di na pwedeng subuan mga paps. Sila na. Kayong mag-agawan. Dami dyan, oh. Yan, nag-aagawan pa sila mga paps. Okay. <laughs> Nag-agawan yung dalawa. Ang kukulit. Ah, nako mga inakay. So mga paps, marunong na silang kumain ng sila-sila lang mga paps. Oh. Yan. Diba mga paps? Ang ganda na nilang tingnan mga paps, no? Minsan mag-aagawan ng saging mga paps, oh. Yan, agawan. Yan. Laki, sinubo yung malaki. Okay. Yan. Nagagawan mga paps. Diba? Yan. Update muna tayo mga paps, no? Sa ating alagang alimokon mga paps. Yan. Yung isa mga paps. Kukulit. Gusto nang pumasok sa kulungan mga paps. Yan. Akyat na sa iyang kulungan. Yan, akyat. Isa. Yan, yung dalawa nating inakay mga paps. Tapos na silang kumain ng saging mga paps, no? Busog na.
Yun. <clears throat> Yun mga paps, no. Ito yung putig kuko natin mga paps. Yan si putig kuko mga paps. Yan. Wala kaming hunt ngayon mga paps ni putig kuko kasi palaging umuulan dito mga paps. Update na lang tayo mga paps, no. Yan. Diba? Ang bait-bait ni putig kuko mga paps, hindi na ito mailap. Yan. Si putig kuko mga paps. Mga paps, si Kulit mga paps. Ito po si Kulit mga paps, oh. Yan, si Kulit mga paps. Yan, si Kulit mga paps. Yan, si Kulit yan mga paps, no. Tsaka dito mga paps, mayroon tayong ano mga paps, bagong under training naman mga paps, no. Ang pangalan nito mga paps, si Pagaw. So yun, dito si Pagaw mga paps. Yan, si Pagaw mga paps. Bagong under training natin mga paps. Diba? Mga next week siguro mga paps, subukan natin to sa gubat mga paps na i-hunt. Kung humuhuni na to mga paps, pero hindi pa natin nasubukan sa gubat mga paps, no. So mga next day o next week, subukan ko itong i-hunt mga paps. So dito mga paps, yung lasak natin mga paps, no. Yan ang ating lasak. Yan ang ating lasak mga paps. Medyo matapang na konti mga paps, pero mailap pa konti. Yan ang ating lasak mga paps. Humuhuni na to dito mga paps, pero paunti-unti lang yung huni. Dito naman mga paps, may isa nating under training mga paps, oh. Yan.
Isang undertrinei ko mga paps, no? Medyo mailap pa siya konti mga paps. Yan. Ang pangalan nito mga paps, si Supremo mga paps. Yan. Susubukan din natin sa paghunt mga paps, no? Medyo mailap pa konti mga paps, pero humuhuni na to mga paps, no? Yan. Si ating Supremo mga paps. May dalawa tayong humuhuni na sa mga paps. Humuhuni na rin to mga paps, medyo mailap pa rin. Yan. Yan mga paps, no? Ang pangalan ko nito mga paps, si Sniper. Yan si Sniper mga paps, no? Undertrinei din mga paps. Medyo mailap. Mailap pa konti ito mga paps. Pero humuhuni na to mga paps, si Sniper. Tsaka itong isa mga paps, bagong under observation din, humuhuni din to mga paps. Si Putoy Kuko Disikan to mga paps. Yan, tingnan mo yung kuko niya mga paps. Oh. Na. Puting-puti yung kuko niya mga paps, di ba? Puting-puti yung kuko mga paps. Under observation din to mga paps, muhunin din to. Siguro susubukan din natin to sa gubat mga paps, no? Yan. Tingnan mo yung kuko mga paps, oh, puti, puti. Puti kuko din to mga paps. Yan. Diba? Yan ang mga undertrinei natin mga paps, no? So,